Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo 2, 2025. Ngayong araw ng Mayo, nararamdaman mo ang malumanay na daloy ng enerhiya, parang alon ng dagat na dahan-dahang bumabalot sa iyong pagkatao. Ang buwan na nakaposisyon sa Cancer ay nagsisilbing paalala na ikaw ay may koneksyon sa iyong mga ugat at pinagmulan. Buksan ang iyong isipan sa mga alaala at karanasang mula sa iyong nakaraan. Ngayong araw, ang iyong mga prinsipyo at idealismo ay maaaring dumaan sa isang matinding pagsusuri. Ngunit sa halip na magpadala sa pagdududa, hayaan mong magbigay gabay ang iyong mga karanasan at ang iyong pagninilay sa mga bagay na iyon upang higit pang palakasin ang iyong paniniwala at pagtitiwala sa sarili. Ang pagsusuri ng iyong nakaraan ay hindi upang pahirapan ka, kundi upang magbigay liwanag sa iyong mga kasalukuyang hakbang at desisyon. Habang ang araw ay lumilipas, mapapansin mo na ang mga emosyong dala ng tubig ay magsisilbing gabay sa iyong pananaw sa buhay. Ang mga damdamin ng romansa ay maaaring magsimula ng mga bagong alon ng inspirasyon at pagkamalikhain sa mga hindi inaasahang paraan. Sa mga sandaling ito, pagtuunan mo ng pansin kung paano ang iyong emosyon ay nagsisilbing daan upang mas lalalim ang iyong pangunawa at pag-isip. Pansinin kung paanong ang mga damdaming ito ay nagiging daan para sa mas makulay na pananaw at pagkatao. Ang romantikong aspeto ng iyong buhay ay magbibigay sigla sa iyong mga ideya, kaya't magpatuloy ka sa pagpapahayag ng iyong sarili at sa mga gawaing magpapalakas sa iyong kabuuan bilang isang tao. Ang mga damdamin ay may likas na kakayahan upang humubog at magbigay gabay sa iyong mga plano at aksyon. Ang enerhiya ng araw ay malakas at matindi, kaya't maaaring maramdaman mo ang isang uri ng katigasan ng ulo o di madaling pagpapayag kapag nasasalubong ang mga hamon sa iyong paniniwala. Ngunit ang hamon na ito ay magpapaalala sa iyo na ang iyong paninindigan ay hindi mahina kundi matatag. Manatili sa iyong mga prinsipyo at mga ideya, ngunit huwag kalimutan na maglaan ng oras upang makinig at buksan ang iyong isipan sa iba. Sa pamamagitan ng pakikinig, makakakita ka ng mas malalim na pananaw at mga aral na magpapaunlad sa iyo. Ang kalakasan ng iyong paniniwala ay makikita hindi lamang sa pagtindig para sa iyong mga prinsipyo, kundi pati na rin sa iyong kakayahang mag-adjust at matuto mula sa ibang pananaw. Ang pagyakap sa bawat rerekilan ng araw at pagtitiwala sa iyong sarili ay magdadala ng positibong resulta.
Ang iyong mga pananaw ay may malaking halaga at maaari mong ipagmalaki ang bawat hakbang na tatahakin mo sa daan ng buhay. Habang ikaw ay nakatutok sa mga aspeto ng iyong sarili at ang iyong paligid, makikita mong may mga pagkakataon na magbukas ng mga bagong pag-unawa sa iyong buhay. Ang pakikisalamuha sa iba at ang pagiging bukas sa iyong sarili ay magdadala ng mas malalim na koneksyon at pagpapalago ng iyong mga relasyon. Ang enerhiya ng tubig ay patuloy na magsisilbing paalala na ang iyong emosyon ay may dalang aral at pananaw na magbubukas ng mga pinto para sa bagong mga karanasan. Hayaan mong ang mga emosyonal na alon na dumaan ay maghatid sa iyo ng mga mahahalagang aral at bagong pananaw. Ang pagkakaroon ng malasakit sa iyong sarili at sa mga taong mahal mo ay magdadala sa iyo sa mga mas malalim na antas ng pagkaunawa at koneksyon. Ang araw na ito ay magsisilbing paalala na ang bawat hakbang na gagawin mo ay hindi lamang magpapalakas sa iyong sarili, kundi magdadala rin ng kaligayahan sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayon, ang iyong mga maswerteng kulay ay lilim ng asul at berde. Ang asul ay nagsisimbolo ng katahimikan at kalinawan, at nag-ugnay sa iyo sa mga damdamin at diwa ng iyong pagiging. Ang berde, sa kabilang banda, ay kumakatawan sa paglago at kasaganaan, kaya't pagtuunan mo ang mga kulay na ito sa iyong buhay, sapagkat magdadala sila ng mas magaan at positibong daloy sa iyong araw. Magsisilbing gabay ang mga kulay na ito sa iyong mga hakbang at magbibigay sa iyo ng enerhiya upang magpatuloy sa pagtahak sa tamang landas ng buhay. Pumili ng mga bagay o kasuotan na may mga kulay na ito upang lalo pang madama ang kanilang positibong impluensya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng mga numero ngayon ay 3, 8, at 15. Ang tatlo ay nagpapakita ng balanse at harmonya, nagiging daan upang magtagumpay ka sa iyong mga relasyon at personal na proyekto. Ang 8 ay simbolo ng lakas at tagumpay, nagsisilbing paalala na ang iyong mga pagsusumikap ay magbubunga ng magagandang resulta. Samantalang ang 15 ay numero ng pagbabago at inspirasyon, kaya't gamitin ito bilang gabay sa iyong mga desisyon at hakbang sa araw na ito. Ang mga numerong ito ay magsisilbing paalala na ikaw ay patuloy na lumalago at nagsusumikap patungo sa mas magaan at matagumpay na bukas. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay magsimula ng mga proyekto na magbibigay kasiyahan sa iyong puso at isipan. Maglaan ng oras upang magplano ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kaligayahan. Pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay. Ang mga gawain na may kaugnayan sa pagmumuni-muni at personal na pagninilay ay magiging magaan at puno ng kahulugan. Gayun din, maglaan ng oras upang maging maligaya sa mga simpleng bagay, tulad ng paglalaan ng oras para sa mga mahal sa buhay, o kaya'y pagbisita sa mga paborito mong lugar na nagbibigay sa iyo ng katahimikan at kasiyahan.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang mag-reflect at tanungin ang sarili kung paano mo naharap ang mga hamon ng araw na ito. Pahalagahan ang mga hakbang na iyong ginawa at magpasalamat sa mga natutunan mong aral. Ang iyong mga prinsipyo at mga pinaniniwalaan ay magpapatuloy na magsilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa personal na paglago at magtagumpay sa mga hamon ng buhay. Huwag matakot na magbago at mag-adapt sa mga bagong oportunidad at perspektibo, sapagkat ang mga ito ang magdadala sa iyo ng mas magaan at matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.